Yo, pinatay ng adik, may due process? Wala, di ba? So kaya kayo dyan, kayo, nang sinasabi nyo, you are after for human rights, tigilan nyo ho kami. Kasi kung human rights, mas binibigyan nyo ng pansin yung mga biktimang bata, kababaihan, at mga biktima ng pinapatay ng mga drug addict at nasirang buhay ng mga drug pusher and dealers. Hindi nanginginiggo ako kasi pag ikayo alam nyo kapag kayo po ay biktima hindi nyo alam saan nanggagaling yung galit kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal. Eto po yan. Nung naging adik po kayo, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan naging biktima ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, at drug pushers, hindi ho nila choice na maging biktima. So please, tigilan nyo kami. If you want pag-usapan natin ng human rights, mas ipaglaban nyo ang dalawang taong ginahasa, liman taong ginahasa, lolang ginahasa, ang pinatay na mawalang walang kamalay-malay, yun ang ipaglaban nyo. Yun ang masakit. Kasi pinaglalaban nyo, kriminal! Pinaglalaban nyo, mga walang kwenta! I'm sorry, hindi ako sorry, not sorry! Kasi, napakapeke. This is not about human rights. This is a political assassination. Kasi, kung kampante kayo, at talagang confident kayo, na ang liderato nyo ay nasa tama, at okay, hindi kayo manggigipit ng tao. Dam, asal ni butang. Dari oh.